Hello po, kumusta kayong lahat? RAYLEIGH SOY Manga Anime pala. Narito na po ang bagong episode ng One Piece. 1115, ang cover story ay mga fragment ng mga kontinente. Si Ogre Child Yamato's Golden Harvest, nakakuha ng bento mula kay Hiyori at Otoko. Nakangiti si Yamato habang nakikita kung paano naghahanda sina Hiyori at Otoko ng bento para sa kanyang paglalakbay sa Wano Kuni. Nagsisimula ang kabanata kung saan natapos ang huli, makikita natin ang higit pang mga reaksyon tungkol sa mga salita ni Vegapunk sa buong mundo. Sa Wano Kuni, kung saan kumikislap si Jolly Roger na Straw Hat malapit sa kastilyo, nakikinig ang mga tao sa mensahe ni Vegapunk kasama ang Dendenmushi ng matandang Orochi. Nakikita namin sina Momonosuke, Kin'emon, Otama at Shinobu na kumakain sa labas. Ang sabi ni Momonosuke, kaya si Joy Boy ay isang pirata tulad ni Luffy. Sa kulungan ng G4 Marine Base, nakita namin na si Demero Black at ang kanyang mga tauhan ay nakikinig din sa mensahe ni Vegapunk. Lahat sila ay nagko-cosplay ngayon bilang Kid Pirates. Sabi ni Kin'emon, alam mo yung pangalan. Fake Kid Pirates, sino ang mas malakas? Si Joy Boy o ang Captain Kid natin? Sabi ni Demero Black, fake Captain Kid, hindi patas na ikumpara, dahil patay na si Joy Boy. At patuloy ang broadcast ni Vegapunk habang nakikita natin na tumatakbo pa rin sina Luffy, Dory at Brogy mula sa War Carry. Sabi ni Vegapunk, para ipaliwanag kung bakit tinawag na pirata si Joy Boy, kailangan ko munang pag-usapan ang tungkol sa Void Century. Maliit na bahagi lang ng Poneglyph ang nabasa ko, pero ang mga Poneglyph ay mga tala ng isang massive battle na nakipaglaban noong Void Century. Ang kalaban ni Joy Boy ay ang kasalukuyang World Government. War Carry. At sa laboratorio, nakita namin na ang Mars ay naglalakad sa isang koridor at ginagamit ang Conqueror's Haki habang siya ay naglalakad. Ito ay isang napakabadas panel. Pagkatapos niyang makapasa, maraming Dendenmushi ang bumagsak sa lupa na walang malay. Sabi ulit ni Vegapunk, to be precise, Joy Boy enemies were a alliance army of 20 nations that later became world government. Sa madaling salita, si Joy Boy at ang kanyang grupo ay napakatibay kaya't ang mga ganitong puwersa ay kailangan para sa labanan. Habang sinasabi ito ng Vegapunk, makikita natin ang isang panel kung saan si Joy Boy, gamit ang Nika form, na mukhang Luffy Gear 5, ay nakikipaglaban sa maraming hari. Sa kasamaang palad, lahat ng mga ito ay mga silhouette lamang. At nagpapatuloy si Vegapunk. Sabi ni Vegapunk, dahil wala akong impormasyon sa kung ano ang nag-aapoy sa labanang iyon, ilalarawan ko ito bilang isang sagupaan ng dalawang uri ng ideya. Bigotin at walang panig ang maaaring tukuyin bilang mabuti o masama.
At si Zou, makikita natin na ang ilang minks tulad ni Carrot, na nakasuot ng bagong outfit, at Wanda, na dress. Sa Musketeer, ay nakikinig sa mensahe ni Vegapunk, nakikinig din si Zou. Sabi ni Vegapunk, tulad ng nabanggit ko noon, ang bansa kung saan ipinanganak si Joy Boy ay isang bagay na hindi mo paniwalaan. Na umiral 900 taon na ang nakalilipas. Ang mga sandata na umiral noong siglong iyon ng digmaan ay tila mga crafts na hindi na muling likhain gamit ang mga teknolohiya ngayon. At sa Foxy Pirates, nakikinig sila ni Vegapunk sa isang malabo na maliit na bangka. Karamihan sa mga crew ay wala na, dahil si Foxy lang ang nakikita namin, may bigot at goatee na siya ngayon, Porsche at Hamburg. Lahat sila ay may ilang mga benda at sugat. Sabi ni Foxy, ano ba ang pinagsasabi niya? Yung peanut head. At sagot ni Porsche, oh boss, nagugutom na pala ako. Sabi ni Vegapunk, at dyan nagmumula ang problema natin. At bumalik tayo sa Egghead Island. Hiniling ni Edison kay Stussy na tumakas, hindi na niya kailangan pang pakialaman ang hadlang dahil wala itong silbi laban sa Five Elders, at sa grupo ni Nami. Sinabi ni Nami na kailangan nilang magmadali dahil ang mga barkong pandigma ng Marine ay nagtitipon sa paligid ng Elbaf na. Kita rin natin na halos marating ni Zoro at Jinbe ang barko. Bumalik si Stussy, napakalungkot niyang kausap si Coco. Sabi ni Stussy, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ngayong wala na si Stella, nawala na ang layunin ko sa buhay. At nakalaya si Nusjuro mula sa mga higanti at inatake si Bonnie, ngunit hinayla siya ni Frankie para maiwasan ang pag-atake. Ang pag-atake ni Nusjuro ay madaling pinutol ang figurehead ng barko ng Elbaf. Sabi ni Nusjuro, masyado kang nagsasalita, Vegapunk. Lahat ng nakakainis na palatandaan ng buhay. Pagkatapos ay tumalon si Nusjuro sa hangin, at sa isang epic double spread, pinutol niya ang buong ulap sa ilalim ng Punk. Ang mga record sa kalahati ay nagpapalaya sa lahat ng mga ahente ng Seraphim at Cipher Pol sa proseso, lahat sila ay nahuhulog sa ibabang bahagi ng Egghead. Patuloy ang pagsasalita ni Vegapunk. Sabi ni Vegapunk, natapos ang Void Century sa pagkatalo ni Joy Boy. Gayunpaman, ang kanyang pagbagsak, ang labanang iyon, nag-iwan ng hindi na mababawi na pinsala sa ating mundo. Papunta sa isla, ang ating mundo ngayon. Sa pagiging mahirap ng paglalayag, ang malaking bilang ng ating populasyon ay magkakaroon lamang ng akses sa kanilang sariling kultura. Mas marami tayong nakikitang random na reaksyon, sabi ng ilang tao syempre delikado ang karagatan. Nakita namin si Shimotsuki Village din, si Kushiro ay nakikinig ni Vegapunk habang nagsasanay ang mga bata.
Sabi ni Vegapunk, ito ang common sense natin. Ngunit, hindi ito naaangkop sa mundong umiral 1,000 taon na ang nakalilipas. Maaari nating ipagpalagay na ang ating mundo ay may ilang kontinente noon pa man. Ngunit ang sakuna na pagbabago ng klima na naganap noong Void Century ay lumubog sa buong mundo. 200 meters na pagtaas sa tubig dagat. Ang mga islang tinitirhan natin ngayon ay mga pira-piraso lamang ng mga kontinenteng iyon na dating umiiral. Ang mundo ng 1,000 taon na ang nakakaraan ay lumubog na ngayon sa kailaliman ng tubig, at wala nang matagpuan. Habang nagsasalita ang Vegapunk, makikita natin ang isa pang epic double spread na nagpapakita ng mga guho ng mga lungsod sa ilalim ng dagat. Mas marami tayong nakikitang reaksyon sa buong mundo, tulad ng Revolutionary Army, Dragon, Sabo, Ivankov, sa Kamabaka Queendom o Nojiko at Genzo sa Cocoyasi Village. Genzo, sabihin mo mamaya kung ano ang sasabihin niya, titingnan ko ang bukid ng Mikans. Sa Sakura Kingdom, sina Dalton at Kureha ay nakikinig sa mensahe ni Vegapunk kasama ang ilang mga mamamayan. Sabi ni Kureha, hihihi, parang ang dami pa namang kawili-wiling bagay dito sa mundo. Makikita rin natin si Miss Golden Week, Miss Merry Christmas at Miss Valentine sa isla kung saan nyo matatagpuan ang Spider's Cafe. Ang mga tao sa islang iyon ay tumitingin sa isang bundok at sinasabing hindi sila makapaniwala na ito ay higit pa 200 metro ang taas noong nakaraan. Sinasabi din nila na maraming tao ang namatay sa pagtaas ng tubig dagat. Patuloy ang mensahe ni Vegapunk. Vegapunk, bakit tumaas ang antas ng dagat noong siglong iyon? Makatuwirang ipagpalagay sa isa sa ngayong mga kalamidad ay kadalasang sanhi ng mga natural na sakuna. Ngunit pagkatapos ng aking pagsasaliksik, masasabi kong imposible na napakaraming pagbabago ang maaaring mangyari sa loob lamang ng 100 years. I conclude that the calamity was actually man-made. Sabi ni Morgans, hindi kapani-paniwala. Sa world economy, hindi makapaniwala ang headquarters ng newspaper Morgans sa mga salita ni Vegapunk. Tinakpan ni Vivi ang bibig ni Morgan para ipagpatuloy ang pakikinig ni Vegapunk. Sabi ni Vegapunk, nang makadetect ako ng pagtaas ng level ng dagat sa buong mundo noong isang araw, narating ko ang aking conclusion, ang dahilan at pagkakakilanlan. At makikita natin ang mga mukha ng Mars, Saturn at Warcury habang sinasabi ni Vegapunk ang huling mga salita. Sabi ni Vegapunk, ang mga sinaunang armas na lumubog sa mundo 800 taon na ang nakalilipas ay umiiral pa rin ngayon. At hinihintay nila ang araw na muli silang gagamitin. At sa Mary Geoise sa huling pahina ng kabanata, si Imu, anino pa rin, ay nasa Room of Flowers, na nakikipaglaro sa mga paro-paro. Nagtatapos ang kabanata sa close-up ni Imu habang nagsasalita si Vegapunk.
At sabi ni Vegapunk, sa madaling salita, ang huge war na naganap noong Void Century ay hindi pa nagtatapos. At dito nagtatapos ang kabanata. Sana ay nagustuhan nyo. Huwag nyo po sana kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking channel.